Ayan. Susundo kami kay Lani tapos bibili kaming Gongcha. Dahil naglinis sila sa baba. Naglinis kami. Kaya yun ang reward nila. Pakita namin mamaya yung baba sa inyo.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Ano yun?
Don't eat it.
Yung ano niya?
Donut.
Donut, don't eat it. <laughs> Huwag daw kainin. Dito na kami sa Gongcha. Naglinis kasi sila kanina ng basement eh. Tingnan mo mga jacket ko yung suot. Itong dalawa na to. <laughs> Yung hoodie ko eh.
Iba yung kay Jake, suot niya.
Sa akin yun eh. Yung bench. Tapos si Lian yung Nike. Ayun. <laughs> Susunod si Dylan, yun na rin suot yung hoodie ko. May promo yan kasi winter, di ba? 3 plus 1.
Summer lang.
Summer lang sila, walang promo eh. Yung. Halatang wala pang ligo eh. Ayan. Shoutout tayo sa mga nag-comment sa mga videos natin, di ba? Pag may time tayo, gagawin lagi natin to. Ayan. Shoutout kay Rona Kabugaw, Ferdinand Carino. Oh, Ferdinand Carino. It's Eastside Channel. Ayan. Cha Luis Puentes. Ayan ang binabasa natin. Liam Ronin. Ay, ito yung may ano to, may comment siya na ano, no? Sabi niya, "Kuya Mark, huwag kang magalit pero hindi pa ako nakakarinig sa'yo ng straight na fluent kay Dylan." <laughs> Di ba sinagot ko na to? Alam ko sina Dave, Lian at Ate Lani nag-English yan pag nag-uusap kay Dylan. Eh. Di ba sabi ko nga ano, gusto ko masanay sa Tagalog si Dylan. Kaya hindi ko talaga sila kinakausap. Kahit yung mga bata, yung dalawa, yung si Lian tsaka si Dave, hindi ko kinakausap ng English yan kasi gusto ko matuto silang magtagalog o makaintindi man lang ng Tagalog. Yun. Sabi ko na dati to eh. Ayan. Para ma-practice nila. Hindi ko kasi gusto na hindi sila marunong magtagalog o makaintindi man lang ng Tagalog, di ba? Kaya sa bahay, pag kinakausap ko sila, laging Tagalog. Hindi ka makakarinig talaga sa akin ng straight English sa akin. <laughs> Ng ano, basta Tagalog ang ko sila kinakausap yan. Kaya na, nasagot ko na.
Sabi niya, yun. Kaya siguro hindi napanood ni Liam, no? Ni Liam Ronin. Yun, yung sagot ko. Tapos shoutout kay Ron. Magkano, ano, sabi niya, magkano pala ang sahod sa YouTube, bossing? Curious, magbablog na rin daw siya. <laughs> Ayan, hindi natin sasabihin. Na, alam ko na vlog ko na dati yun eh. Joy Bal, yan. Winnie Stop and Things. Silent subscriber here. Don't listen to your hater and doubters. Ayun. Bel Ser Giselle Marie. Yun, shoutout. Chelky, yan. From Cali. Hi family from Cali. Yan. Tapos, nice tree. Emma wants her tree up now. She saw yours. <laughs> Shoutout kay Emma, yan. Romeo Ledesma, Gaya. Pinoy din ba kapitbahay nyo? Wala kaming kapitbahay na Pinoy. Pero mga ilang bahay, meron kaming kapitbahay. Yan. Hello po, Carino Family, De Los Reyes, Patrick, Justin, Clyde YouTuber, Tablet, Jake Garcia, Leia Matic, yan. Ah, sa Bahrain sila, oh. Yan, shoutout sa inyo, mga taga Bahrain. User, hindi ko alam. Ano, hindi ko kalimutan ko. Wala, hindi mabasa. Judith Nguyen, yan. Ate Cres, yan. Shoutout sa iyo, Ate Cres. Melody, Simple Life, and Leia Stropia. Yun, shoutout sa inyo. Tapos, yung susunod, marami ito eh. Tatlong video yata yun. Yun, tapos, ano ba? Randy Boy Vlogs, yan. Val Valerie. Kay Ate Cres uli. Ras Jermaine Pell. Cha Luis Puentes. Judith Nguyen, Rochelle Ann Gomez, Mary Grace Bakud, Flip, Flipo. Parang flip lang eh. Ugly Potato and Simply Raisa Vlog. Yan, shoutout sa inyo. Tapos, yung latest vlog natin na yung sa Costco. Konti pa lang yata comment nito eh. Ah, meron ng 13. RJKLM Life, yon. Aliana B. Balbalerie Chedvick, yon, shoutout.
Jojo Andaya, Justin Clyde YouTuber, Nestor Chua, si Judith uli, yun, shoutout. Lagi nagko-comment si Judith. At yun, puro kay Jojo Andaya. Yun, maraming salamat sa mga comment nyo. Ayan. Kaya susunod, gagawin natin uli yung shoutout. Ayan, tapos na yata sila. Ayan na, tumayo na. Ayan na, oh. Iba. 3 plus 1 pa rin. Kasi apat ang hawak nila eh. Ay, hindi. Hindi 3 plus 1. Wala na yata 3 plus 1 eh.
Wala.
Wala na. Wala na, hindi na siya 3 plus 1.
Hindi.
Grabe. Wala nang 3 plus 1. Wala na liyan daw?
Wala na.
Bakit ganun? Hindi natin naabutan.
Hindi, sa akin yun. Ito sa'yo.
Uwi na tayo.
Hey, what's mine?
Yun. Uwi na tayo. Wala nang 3 plus 1. Yan. Natunaw yung mga snow. Ito yan. Yung school na yan. Public school yan, Lian.
Mm-hmm.
Na high school. Malapit kila Lian na school. Karamihan dyan mga ano, mga white yung ano, mga puti yung nag-aaral. Ano pangalan niya? Winston?
No.
No. Ang tunaw na yung snow. Sana puro ganyan na lang lagi para hindi madulas yung kalsada.
Hindi sa'yo.
Pengi nga ako, patikim, Hilda. Ay?
Kalahati ng 1/4.
Tunaw na tunaw. Sarap, no? Parang ano? Spring. Kung magwa-washing pag ganyan nagtutunaw, bali wala yung pinag-washingan mo. Tatalsikan lang. Ayan, no? Katulad niyan, no? Ah. Sayang.
Ang bilis nga nang matunaw eh, no?
Mabilis. Mainit kasi ngayon eh. Mainit ngayon. Plus 4. Kaya tunaw ang snow.
Mama pa yung muffin.
Ayan.
Perfect!
<laughs> Meeting ng Christmas party.
Yun lang, yung sisig lang ang alangan.
Yung hiwalay.
Oo.
Bakit?
Hindi naman, ibig sabihin.
Ayan. 50 per person.
Dami na yan.
Ayan o, dami naman yun.
Bundat ka na yan.
Take out box.
Take out box.
Courtesy of, ano, take na lang yan.
<laughs> Boston Pizza. <laughs>
Plastic labo.
Plastic labo. Tinga.
Ulit.
Dalawang fried rice.
Dalawang Shanghai. Mixed veggie.
Anong Shanghai yan? Yung Chinese Shanghai yan?
Hindi, akala ba chow mein?
Ang alin?
Yung noodles.
Hindi, ano tong Shanghai na to?
Shanghai noodles.
Shanghai noodles to.
Oo.
Hindi yan Shanghai na gano'n. <laughs> Hindi marunong yun. Oh.
Chow mein to.
Chow mein yan. Dalawang chow mein.
O-orderin to ha. O-orderin sa Chinese restaurant.
So wala tayong Shanghai. O magpapasikat na lang si Mayor.
Yun lang.
May pasikat.
Shanghai ka na lang.
Pasikat, Shanghai.
Shanghai.
Oh, ayan. Ikaw, magpapasikat ka rin?
Sikat na ako.
<laughs> Baka gusto niyo magpasikat?
Papasikat ako.
Hindi ako mahilig magpasikat eh.
Yellow.
Oh, ikaw, pasikat ka na rin doon.
Courtesy of ano ulit.
Courtesy of Boston. <laughs> Dadaan lang yan eh.
Hmm. Ayos na.
Oh, ayun na, ayos na.
Pwede na, oh.
Ayan ang ginagawa na yung bunutan sa Christmas party.
Johnny.
Uy.
Dapat may deadline ng wishlist bago.
<laughs> Oo, sasabihin na sa group.
Oh, dapat parehas yung ano, tupi ah.
<laughs> Yung tope ha, ayan na ha. Magkakabunutan na po.
Hindi makakalimutan natin yun kung ano yun.
Sa mga bata, marami. Oh, yan oh, nakakatawa. Bubunot din sila ngayon, di ba? May excite yan.
Baka naman magsabihan yung mga bata.
<laughs> Kung sino yung nabunot nila.
Oo nga.
<laughs> Ayan. Basta ang makakabunot sa akin, alam nyo na. Toyota.
Ang mahal naman, no?
<laughs>
Ay, Highlander pala gusto.
Isang service ng Toyota. Uy.
Tumatama.
Tinatandaan ni Jess yung mga pagbilot, yung bilot.
Iniiwasan ko yung kay Jade.
Mas malala pala yung kay Jade.
<laughs> Iniiwasan yung asawa eh.
Lalagyan ko ng tanda.
<laughs> Iniiwasan yung sa asawa. <laughs> Pag yung kay Jade.
Budweiser, baka naman.
<laughs> Hop.
Nagiging intense na.
Gawin mo yung dalawang pangalan ko para ano.
More chances.
<laughs> Dalawa rega. More chances of winning. <laughs> Nagsama ka.
Ito mga bata na to, ah.
Dapat pala may raffle.
Oo.
Ay, sa mga bata.
Ah, may parapol. Mayaman. Oh, hindi. Magpaparapol tayo ng bigas. Ayan. Sagot na namin yon.
Isang dakot.
Oh. <laughs> Isasabog ko dito. <laughs> Kunin niyo yung bigas.
Wala pa isang takal eh, no?
Kunin nyo. Oh. Para nagtatarya lang ng ano, wedding ah.
Doon mo yan, ano, Mark, oh.
Ito yung mga bata.
I-roll mo doon yung mga papel.
Ayan.
Ay, oh, yan doon.
Nasaan na ang ano, fishbowl? Going.
Ayan na. Ba't parang ang dami? Sa matanda yan?
Ah, ayan sa mga matanda.
Sa bata na yan?
Ayan sa bata.
Oh.
Hayden.
Basta yung pangalan ko.
Hindi ko na rin alam kung nasaan.
Tayo bubunot sa mga bata o sila rin?
Sila.
Hindi, sila rin.
Sila.
Para ano, ma-excite sila.
Natutuwa sila. Ella. Sabay nagsipagsasalita.
Baka masobrang excited. Sasabihin niyo yung mga pangalan.
I got you! Sablay eh.
<laughs> Sablay.
Nag-usap-usap pala sila kung sino nakuha.
Nagbunutan.
Yung nga lang hindi marunong magbasa.
Yun lang si Dila. <laughs> Hindi marunong magbasa. Si Franco hindi rin.
Yan.
O, yan na. Okay na lang. Hindi nakakabunot. Bilis. Ha?
Johnny!
Kaya nga, dalawa kayo.
Hindi na sa mama.
Hindi na sumana? Hindi si mama?
Dinrop ko na sa bahay nila.
Bakit?
Masama pakiramdam.
Hmm.
Nya.
Ikaw na.
Oo.
Ito na lang? Kami na lang?
Oo, dalawa na lang kayo.
Kayo na hinihintay namin.
Ito sa akin.
Saan?
Ito.
Oh, walang dayaan ah.
Ako to eh. Luloko.
<laughs> Yung isa, yung isa.
Yung isa.
Yung isa.
Hindi, ako, dapat si Johnny yung magre-regalo sa akin.
Hindi, baka iba yung isa.
Sino ba yung isa?
Niloloko niyo ako eh.
<laughs> Maligwa. Ako to eh. Okay. Seryoso ba yung mukha?
Ako to eh.
Oh, game, game, game.
Kaya tagal. Ito yung mga.
Oh, yan.
Ito talaga, te.
Eto. Pero may nandiyan pa yung pangalan lang.
Nandiyan na sila.
Oo, nandyan.
Ah, ito. Ayan na ah. Oh, mga kaibigan. Ay! Eto na. Ay, bunot mo muna si Joanne tsaka si Darrell.
Hindi ko na titignan.
Oh, hindi mo na titignan.
Ay, hindi mo na lang. Sulatan na lang natin.
Eh, paano kung sila yun? Sulatan nila yung likod.
Oo nga, paano pag sila yun?
Oh.
Oo nga, paano pag...
Walang nakakaalam ng mukha.
Oo.
Si Johnny yung nabunot ni ano.
Ayan ha. Oh, para kay Joanne.
Joanne, ako na.
Sulat mo na.
Sulat mo na lang, Joanne. Oh, paano mo sa ano, DTI? <laughs> Uy, DTI.
Loto lang. Parang loto ah.
Oh. Kay Joanne, tingnan mo muna, baka hindi yun. Ah, nakita mo na? Ako ba yun? Ako yun? Oh, kay Darrell to, ah.
Uy, kinonfirm niyo kasama si Darren?
Oo.
Oo, kasama yan.
Oo.
Sige. Level ko ah.
Eh, walang reaction. Walang reaction.
Ba yun tumawa?
Oo. Walang reaction yung ano niya.
Uy, sa'yo.
O yan, ito na yung sa inyo.
Kay Kuya Johnny.
O, mamaya na muna. Ikaw na muna. Ayan. Eeeeh! Kinakabahan na. <laughs> Si Ice kinakabahan, no?
Huwag sana si Mark.
Ako din, wag sana si Mark.
Ay, huwag sana nga.
Ba't ayaw niyong ako mabunot nyo?
Ako kahit ano ako ha.
Demanding ka.
Wala akong wishlist.
Ah, walang wishlist? Oo.
Kasi ano na lang yung wishlist.
Oh, sa group na lang.
Ay, kukunin ko pala yung kay Jill. Ako
Oh, okay, Jill.
Oo nga pala.
Kanino yan? Sa'yo yan.
Oo, teka.
Okay.
Pipili siya.
Okay.
Nabunot ko sarili ko eh.
Ah, sarili mo. Balik mo.
Eh, paano to? Wala pa nakabunot sa akin.
Ito nga, ito nga. Tayo mababalik. Marami pa naman eh.
Hiya.
Konti na lang.
Eh, para siya pa rin.
Ayaw pa niya ibalik.
<laughs> Regalo ang sarili. Regalo ang. Kanino to?
Kay Jill.
Ano ko? Na, okay na yung sa'yo?
Ah, okay na.
Oh, kay Jill na yan. Sa asawa. Ikaw, nakabalik ka na.
Swerte na bunot ko ah.
Oh.
Ako ba yan?
Ilan yan?
Sa?
Isa.
Kay Johnny.
Sa kanya. Mamaya kay Kuya Johnny.
Oo, sige. Uy! <laughs> Oh, ako na.
Eh, bakit
Meron pa?
Oh.
pangalan ko?
Oh, di balik mo. Buti, hindi pa ako nakakaku. Naku, may pag-asang mabunot kita, ah.
Ano ka ba? Lima yung pangalan mo dyan.
Grabe. Oh. Hindi mo ba alam, puro pangalan mo lahat, to? Oh, ako na muna para ano. Hindi mabunot pangalan mo. Oh, di.
Sa letrang M.
Oh, yan. Sa'yo. Sa'yo yan, kay Johnny.
Sa akin.
Hindi mo naman malalaman eh.
Kay Ever pa. Last yung kay Ever.
Sino bubunot ng kay El?
Ikaw na lang kay Ever.
Dito na lang. Kay Ever.
Oh, sige. Basta akin to.
Ano na?
Ha?
Sa'yo pa rin?
Oh, babalik ko ulit to.
Oh, hindi pa na-open naman niya.
Hindi ko pa na-open. Ano ba naman yan? Ang galing mo naman bumunot ng sarili mo.
Third eye niya, nakikita pa niya.
May third eye talaga yan.
Oo, may third eye ka talaga.
Daya.
Oh.
O siya pa rin.
Oh, yan na. Sino na?
Kay ako.
Ako na.
Ay, kay Ate Ever, siya kay Kuya Johnny.
Teka lang, ako muna.
Ay, kay Kuya Johnny. Huwag mo i-open, siya muna mag-open.
O, ikaw muna.
Oh, open mo muna.
Kay Johnny.
Hindi pa nakita to.
Tatlo kayo mag-ano.
Oh, bilis. Ito kay Ever.
Eh, paano pag si Johnny nakabunot sa akin?
Balik. Balik.
Oh, babalik mo.
Ulitan, ulitan na lahat.
Okay na.
Okay na. Kay Ever to.
Oo.
Oh, Ever, sa'yo yan ha.
Si Gani na.
Hindi, meron ako.
Hindi, ikaw na bumunot kay Ever.
Ikaw na.
Oh, secret ko na lang to. No? Wala na to.
Ah, secret mo na.
Huwag mo sabihin sa akin.
Oh, di ko
Kukulitin lang kita mamaya. <laughs>
Picture mo na kagad kaya para hindi na.
Oh.
Ito yung open din.
Ah, hindi mo open.
Sulatan mo na, oo.
Oh, yan ah, hindi in-open ever ah.
Teka, lagyan natin ng ano, signature.
Eh, paano mo masasabi kay Ever?
Oo.
Oo nga, kailan
Oo nga, paano mo masasabi kay Ever?
Sa birthday niya.
Ah.
Oh, itago mo. Oh. Pero hindi naman si Ever yan eh, di ba? Hindi naman si Ever yan.
Lalagyan natin sa ilalim ng Ay, hindi!
Check ko muna eh. <laughs>
Check mo muna baka si Ate Ever yung
Hindi, hindi.
Hindi yan, hindi yan. May nakakuha na kay Ever.
Maliit yung ano, chances.
Ito na. Kids, bubunot na kayo ng... Bunot kayo ng ano, something, bilis. For the Christmas party.
It's like the Christmas
Oh, bilis doon, doon. Pila, pila doon.
Wait, what are we going to do?
Doon, doon. Bunot, bunot. Oy. <laughs> Ito na pala yung baba yan. Hindi pa na-finish yung ano, pintura. Pero pwede nang tambayan. Oh, one. Sino pinakauna?
Si ano, Shane.
Oh, Shane. Oh, game na. Sabihin ha.
Yeah, bunot. Sige. Kunin mo.
Check, check, check.
Oh, don't tell.
Oh, sino yan? Who is it?
Ba
Wait, no?
Oh.
Don't tell
don't tell, basta hindi mo name.
Tell your mom.
Is it you?
Oh.
Your turn.
Pag name nyo, balik nyo.
If it's your name, you return.
If it's your name, you put it back.
Paano pag magkakapatid?
Okay, open it.
Ayan. Open it, close your eyes.
<laughs> Sinunod nga eh.
Hindi nakita.
Oh, next time.
No telling, no telling.
Oh, no telling.
Don't tell, ah.
You will pick
Oh, don't tell.
Next.
Mia.
Secret. Eh si Zoe, sino bubunot?
Siya na rin.
Siya rin, siya rin. Dalawa.
Dalawa.
Double check mo, Mia.
I know, I know.
Is that yours? That's yours.
I know.
The name that
Oh, that's yours.
Ay, sasabihan na.
No, no.
Okay na.
Oo.
Oh, isa pa kay Zoe.
Oh, one more.
Kay Zoe. Ay, oh, hey! Oh, bumalik. <laughs> Bumalik. Isa pa. Oh, yan.
Tell your dad Give na kay Papa, kay Daddy.
Ah, patingin. Double check natin.
Oh, daddy.
Okay na.
Oh, ikaw na, ano?
Oh, isa.
Isa.
Okay, sige.
So it's like
Oh, ano na, Dylan.
Secret Santa.
Ay, ikaw na, ano mo na?
Pala yung binigay.
Shane. Ikaw na, Shane.
Kasi Lian.
Oh. Si, ano?
Ate, tawag mo si ate.
Oh, Dylan, ikaw na. Bunot na doon.
O si Liam bumunot na.
Franco.
Si Dylan, Dylan.
Lian, Lian.
Oh, Dylan.
Franco, get one paper.
One paper, one paper.
Here, here, here.
Pick one, pick one.
Oh.
Te, check mo muna. Baka siya yung mabunot.
Oh, yan.
You get one paper there.
Oh, Franco.
And then give it to mommy.
Oh, yan.
Oh.
Oh, Lian, ikaw na.
Okay na.
<laughs> Okay.
Leon, you pick now.
Sino na ako? Oh, pick na.
Is that the last one?
Okay na si Franco.
Oh.
Pag yung name mo, ibalik.
What is it?
Nothing.
Oh.
Okay, okay na.
Oh, ikaw na.
Alonso.
Okay, Alonso. Pinakahuli.
Sila, Joanne.
Kasali ba yun?
Oh, si Ella tsaka
Si Ella at saka si Kaden.
Sino yung isa?
Si Coco.
Si Coco.
Si Coco.
Si Coco. Oh, tahimik yung mga bata ah. Tahimik ah. Hindi nagsasabi ah. Secret ah. Secret ah.
Ay na, ito kay, ano, kay Ella tsaka kay Ella.
Secret Santa.
Sino yan? Si Coco.
Yan, dalawa na yan. Okay. Okay na ah.
Ayos.
Okay na ah.
Ayos na, ayos.
Sino nabunot mo?
So I have to buy with your money.
<laughs> Kayong bibili niyan ah.
Your money.
Tapos bukas, ay magano tayo ng wishlist na.
So, anywhere?
Oh, wishlist na sa
Dalawa.
Saan? Online?
Ayaw niya.
Gusto mo to?
Uwi na.
Ito yung one. This one.
Hindi pala
Bye. Bye, Mia.
Bumalik kami.